Yo, what's up? Mayong adlaw kaninyong tanan. Ngayong araw guys, maglinis tayo ng ano natin, tatabasan natin sila. Dami guys, oh. Yan. Kasi tag-ulan, tag-ulan na ngayon guys. Ano na natin to sila. Ah, taniman natin. Yan guys, oh, grabe ni kaliblib yan dito. Yan. Yung dating yung dating tambayan ko wala na. Oh, grabe kaliblib. Yan. Yan yung dating sinigulyas guys, oh, yan. Yung sinigulyas, sinigulyas na yan. Wala, maliblib na, maliblib na rin. Pero goods pa rin. Linisan natin to guys para taniman natin ng ano, kalabasa. Saka double purpose na rin kasi to guys. Kasi ano, maano na sila, maliblib na. Tapos yung mga ano namin, yung mga manok, pakainin ng mga bayawak, tsaka ahas. Kaya yun, linisan na din. Yan guys, samahan nyo ko guys. Bibirahin na natin to guys. Yan. Kasi dito guys, grabe na kalib, grabe na kaliblib to guys. Hindi na to na papastulan ng baka ito guys. Grabe kaliblib dito guys. Yan, ito guys. Ito guys, oh, ipil-ipil ito guys. Yan. Ito. Pwede ito siya maano guys. Pwede ito ma pakain natin ng kambing. Grabe na kasi ito kaliblib guys eh. So, doon pa yun sa may unahan guys oh. Saka dito. Yan. Malilib, maliblib. Tabasan pa natin yan dyan guys. Yan. Ito guys. I-ano natin sa kambing. Itong ipil-ipil na to. Yan. Ipastol natin sa ating alagang kambing. Yan guys. Doble purpose to ba? Yan. Kain natin sa kanila. Yan. Kain natin yung kambing guys.
Yan ito guys. Kain kambing. Sa ano kasi namin guys, ano na, kunti na lang yung nakakain nila. Yan. Ito, tuloy natin ito sa kanila guys. Uwi na tayo guys. Dalhin na natin ito sa yung alagang kambing. Medyo mabigat eh. Ayun, dito natin sila ilalagay guys. Yan. Kaya hindi sila sa baba. Kain natin ito sa kanila guys. Ayan sila guys. Yan. Yan sila guys. Yan. Yan. Yan, gustong gusto ito nila guys oh. Yan. Yan. Bukaw na. Yan. Kilawin lang to nila guys. Ano nga pala to siya guys? Ah, pilipil. Dito lang natin sila lagay kay pag doon sa taas kasi ano, hindi sila magatapok dito. Yan. Bagong bagong ano namin, bagong panganak. Malaki na siya. Ano ito yung turo.